Sa usapin ng West Philippine Sea ay nagbigay ng uh, maanghang na pahayag si Senador Robin Padilla sa pambubuli ng China sa ating uh, Philippine Navy, Philippine Coast Guard sa pag-water cannon ng ating mga barko, nagre-resupply mission sa B R P Sierra Madre. Ang sabi ba naman ni Senador na bakit hindi rin tayo makipagbombahan ng tubig sa mga Chinese uh, militia vessel para makaganti man lang tayo? Ito talagang si Senator Robin Padilla, atapang na tao. Sinabi ng, uh, na ni Tatay Digong Duterte na status quo lang, walang galawan, walang uh, movement, walang armed patrol sa Ayungin Shoal. Ito si Robin Padilla masyadong uh, matapang at uh, hindi man lang uh, iniisip ang mangyayari sa ating uh, mamamayang Pilipino. Sakali man sumiklab ang ikatlong digmaan laban ng uh, Amerika at China at uh, siguradong kasama na rin tayo pati ang Taiwan. Ang sabi ng netizen, ikaw kaya Mister Padilla ang mamuno sa susunod na resupply mission para maranasan mo kung paano bombahin ang ating mga maliliit ng barko at makipaglaban ka, makipag, uh, kung gusto mo talagang makipagbombahan sa mga Chinese doon sa Ayungin Shoal ay sumama ka at sabi nga nila, ikaw ang mamuno. Eh, ang tapang ni Senator Robin Padilla, pagka kaya sumiklab ang ikatlong digmaan, eh, lalo ka na, isa kang senador, baka yung mga kasama mo rin sa Senado, ay magpupulasan kayo, tatakbo kayo ng Pilipinas at mag at maiiwan, maiiwan ang mga ordinaryong Juan de la Cruz na lalong maghihirap ang buhay. Alam mo na, Senator Robin, sa hirap ng buhay ngayon, hirap na hirap na ang taong bayan na makakain at tatlong beses isang araw. Hindi nga lang nila alam kung saan nila kukunin yung kanilang araw-araw na paggastos na walang humpay na pagtaas ng presyo ng bilihin, serbisyo publiko, pagtaas ng krudo, gasolina at lahat na lang nagtataasan. Ikaw naman, eh, gusto mo talagang uh, lumaban pa sa China. Eh, ang sabi nga ng mga netizen at political analyst, pag-usapan na lang ng mahinahon na paraan kung ano ba ang pwedeng uh, gawin sa Ayungin Shoal. Kasi nga, eh, dapat pagtuunan ng pansin ay Crimea, hindi yung ang paglaban sa China ang iniisip mo. Eh, grabe pa naman ang uh, nangyayari ngayon na once na, sabi nga ni Tatay Digong, once na tayo magkamay, talaga may paglalagyan daw tayo, babanatan talaga tayo ng China. Eh, ito si Senador uh, Robin Padilla, akala niya isang pelikula lang itong mangyayari. Pag nagkamali tayo, pwede i-cut at ulitin ulit ang uh, nangyayari sa Ayungin Shoal. Sana naman, Mister Padilla, kalmado lang, huwag ka masyadong atapang na tao at huwag mo masyadong uh, ipagkanulo ang mamamayang Pilipino, lalo ng ating uh, sandataang lakas. Alam naman natin na wala tayong gamit militar na para kung, kung sakali man sumiklab ang digmaan, wala, wala tayong laban sa China dahil marami silang uh, mga matataas at uh, magagandang military equipment. Eh, tayo, wala nga tayong isang magandang barko papunta sa Ayungin Shoal. Eh, gusto mo pang uh, lumaban tayo. Eh, tsaka, Mister Senator, isipin mo lang yung maaring mangyari sa ating bayan na nangyayari ngayon sa Russia versus Ukraine, Israel versus Iran. Gusto mo bang uh, mangyari din sa atin ang nangyayari sa kanila? So sana naman, Mister Senator, isipin niyo mabuti yung uh, gusto niyo mangyari. So madali naman makipaglaban sa China. Ang tanong eh, sino ang magiging kawawa? Lalo na siguro ang tataas ang presyo ng bilihin at iba pang mga pangangailangan ni Juan de la Cruz kung sakali mang gusto mong uh, makipaggera dito sa China. So, uh, sabi nga ng ilang netizen talaga, eh, dapat ito si Mister Padilla, eh, isa nga ipadala na, na mamuno sa resupply mission para yung binabayad daw sa kanya ng taong bayan sa pamamagitan ng ating buwis ay mapakinabangan, hindi lang gawa na siya ng gawa. Alam namang hindi pe pwede ang kanyang sinasabi sa panahon ngayon. Dapat maging mahinahon lang tayo at kalmado. Sabi nga ni Tatay Digong, eh, huwag tayo magkamali na lumaban sa kanila dahil talagang may paglalagyan tayo. So ako po si Papa Quen, patuloy po ako magmamatsyag, magmimiron sa sitwasyon ng uh, West Philippine Sea.